So ayan mga kares, okay na. So natisting na ng ulan yan. So ayan na mga kares, isang mapagpalang araw. So isi-share ko lang sa inyo kung paano ko ginawa ito. Itong uh, canopy na polycarbonate. So shout out kay uh, Ma'am Jing, sa kay Sir Migs. So kahit wala sila dito, uh, gumagawa kami dito. Salamat ma'am sa tiwala. So ayan, tirahin na natin. Nakagawa na tayo. So yung unang ginagawa namin itong uh, pinaka-design ng ating tubular. So so nagpa gumawa ako ng pattern para mag uh, pare-parehas yung ating uh, pinaka-design niya. Yan. So yan, ginuhitan ko tapos uh, tinabas ko ng grind. Yan. So ito na siya. So ito yung uh, nakadiretso dito, binaluktot ko lang. Tapos uh, pag nabuo na siya, ganito na siya. Yan. So igagrind to. Pag nag-grind, ganito na. Yan. So pag nag-grind, ganito na mga kares. So ipapakita ko kung paano ko tinabas to. So simpleng design lang ng tubular mga kares. Yan.
So yung mga konting damage na yan mga kares, uh, iba-body filler na lang natin yan. Yan mga. So iba-body filler ko to. So lilihain ko siya mga kares. Number one hundred. Para kumapit yung pintura. Tsaka natin punasan ng lacquer gamit ang basahan.
So nagma minamasilya ko na mga kares yung mga part na hindi maganda. So ayan. So tignan natin yung pagkakapitan. So yung pinapalabas ng kapatid ko yung pinakabakal niya mga kares para doon natin i-spot yung uh, paghahawakan nito para sigurado. So ito yung uh, pagkakapitan ng mga nilagyan natin ng design. So gamit yung chipping gun na binubutasan ng kapatid ko. So mainit sa umaga dito mga kares, mamayang hapon na malilim na. So tatlong butas lang yung uh, tatlong uh, pag-iispatan lang yung bubutasan ng kapatid ko dahil may pinaka-stand naman na ilalagay namin. So may stand siya. So ito yung mga papatungan ng di, di, nilagyan natin ng design mga kares. So nilagyan din natin sa dulo. Yan. So i-A S P ko to mga kares, i-A S P namin. So ito magiging patayo. Yan. So ito yung paglalagyan mga kares, yan. So pinapalabas ng kapatid ko yung bakal para siguradong may pagweweldingan tayo. So ayan, trabaho na. So ayan mga kares, na, na, na masilya ko na. Tapos uh, naliha. Ayan. So ikakabit na natin yan bago natin na pinturahan. Sa taas na natin pipinturahan mga kares yan. So ayan mga kares, naikabit na natin itong pinaka-base niya. Yung pagkakapitan ng mga tubular na na-designan. Yan. So pinakapit natin dito. Yan. So magiging matibay ito kasi maglalagay pa tayo ng pinaka-stand niya dito.
Talo nga.
Hindi mo nakita si video.
Ang download ko eh. Ang ko dito benta ko.
Inuna natin yung uh, pinaka-brace niya mga kares para may lagay natin natin itong mahabang to. Sige, full width. Yan.
Pag nailagay natin itong mahabang to dito sa pinakadulo o sa tapat nun, yung butas na yan. Pag nailagay na natin to, susunod na natin itong mga ito. So fifteen piraso yan mga kares. I-divide ko yan kung gaano kaluwang. So sa paglagay ng uh, ating mga tubular mga kares, kailangan din natin isaalang-alang yung ating uh, polycarbonate. Yung haba ng uh, polycarbonate natin na uh, eight. eight yung haba. At four feet yung lapad. eight feet by four feet. Parang isang buong plywood mga kares. So ayan. So yun mga kares, uh, pinupulwid na lang ng kapatid ko. So pipinturahan na natin siya ng uh, pinaka-base natin. Ayan. So epoxy primer yellow tayo. So ito yung magiging base natin para makagawa tayo ng uh, haspi. Ganyan ito. Ayan, pinturahan muna natin mga kares. So ayan mga kares, uh, timpla na tayo ng panghaspi natin.
So, burnt umber yung gagamitin ko dito at haluan ko ng konting uh, Lucena Hansa Yellow. So, yung pampalabno natin dito, uh, paint thinner.
Normal mo ito yung bidara. seventy lang ito over.
Twenty minutes later.
Ayan, nakapag-haspi na tayo mga res yan. So, simpleng haspi lang. So, wala nang gaanong uh, design. Susunod naman natin yung pabalagbag.
So ayan mga kares, tuyo na yung ating uh, oil wood stain. So sasanding sealer na natin bago tayo maglalagay ng uh, polycarbonate. Ito. Ito yung ilalagay natin na polycarbonate. So kasing lapad dito ng plywood. So clear lang mga kares. So maraming, maraming kulay ito. So clear lang yung gusto ng may-ari. Sanding muna tayo. So ito yung pangsasanding natin mga kares sa boysen. So maglalagay lang tayo ng konting lacquer flow. So thirty percent nitong lacquer thinner, ten percent nito. So ayan, timpla muna tayo. So haluin lang mabuti ito mga kares. Ayan mga kares, sanding na tayo. Ayan, sanding, sanding sealer. Para kumintab naman. Ayan. Bago natin lagay yung polycarbonate. Sanding.
Twenty minutes later.
So na-set up na natin yung isa.
Ayun mo natin.
So ito yung pinaka nilalagay natin sa dugtungan mga kares to. H-clip yung tawag dito.
Kaya ka pala pagtukod.
Simple.
Pagtukod.
So ito torque screw na lang natin. So sa pinakagilid niya mga kares, uh, gagamit na lang tayo silicone. So ito yung ginagamit natin pang torx. Kung may mas maliit pa dito, mas maganda.
Sinay ka natin ano?
So ito yung pinakasilong. Ganda mga kares.
So hindi, medyo hindi maganda dun sa banda ron kasi naabutan ng ulan yung pinaka oil hood stand natin. So kabit na natin to kasi makulimlim na naman para hindi masira yung sanding sealer natin.
Kabilan.
So ayun mga kares, okay na.
Ano ito nga na?
So nagsisilikon na lang yung kapatid ko.
Ituan? Ha?
Patingam ta. So ayan mga kares, okay na. So natisting na ng ulan yan.